Ilang residente sa Batangas City daing ang hirap sa paghinga dahil umano sa gas na nagmumula sa isang planta sa kanilang lugar. Pagdideklara ng public health emergency sa lugar, panawagan ng Philippine Movement for Climate Justice. Ang detalye sa report ni Andrew Bernardo.
Panghuhuli at paglalako ng isda ang pinagkakakitaan ni Aling Violeta sa Barangay Santa Clara, Batangas City. Pero dahil umano malapit ang kanilang lugar sa isang planta, apektado ang kanilang kabuhayan.
Pagbabawal nila sa paghuhulog ng aming mga lambat, binabawalan kami na maghulog diyan sa lugar na yan. Eh kami naman inauna pa sa planta eh.
Bukod sa epekto sa kabuhayan, apektado rin daw ang kanilang kalusugan. Nakakaranas daw ng hirap sa paghinga ang halos buong pamilya niya.
Asma. Isa po sa nagkasakit ng kailan pa lang yung aking apo na isang buwan pala ang edad niya. Yung din pong aking anak, ganun din po yung isa namin kasama dito na kailan lang kasama ko dito sa mga gawain. Po ako'y nababahala nang dahil lang po sa pagtayo ng plantang yan.
Tingin ng grupong Philippine Movement for Climate Justice, ang nararanasan ng pamilya ni Nanay Violeta ay dahil umano sa nalalanghap na gas mula sa isang planta sa lugar. Kaya naman dapat na umanong ideklara ng lokal na pamahalaan ng Batangas City ang public health emergency.
Habang patuloy yung operation ng mga planta, habang walang emergency na declare na parang itigil muna yung operation sa mga planta, wala mangyayari. Kasi ano rin eh, we always go back to this.
Noong nakaraang linggo, nagsagawa ng investigasyon ang Department of Health sa lugar. Pero base sa pagsusuri, wala umano silang nakausap na may sakit at wala ring nakikitang basehan na makapagtuturo sa planta bilang responsable sa ulat ng respiratory at cardiovascular diseases sa ilang residente.
Wala pa hong 2 buwan siyang go-operate. So hindi pa ho natin malilink kaagad yung current diseases.
Tingin ng DOH.
We are looking into seasonal variation. Yun pong flu season, yung change in climate, pati na rin po yung COVID, of course, baka ho meron din po siyang sa mga nagkakasakit na respiratory diseases.
Sa datos ng ahensya, makikitang mataas ang bilang ng respiratory diseases sa Batangas City noong 2017. Pero bumaba ito sa 88 noong 2021 at tumalon sa mahigit 4,000 noong nakaraang taon. Wala pa namang datos na ibinigay sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang DOH para ngayong taon. Pero sa Barangay Ilihan sa Batangas City, makikitang simula 2017 hanggang ngayong taon, pababa din ang bilang ng naiuulat na respiratory diseases sa lugar. Hiling ng DOH sa publiko.
Maging vigilant, magmatsyag, makiramdam, ngunit wag ho muna tayong natin pangunahan yung data.
Nanawagan din ang ahensya sa mga may sakit na makipag-ugnayan sa Health Authority para maitala at mabigyan ng lunas. Inaasahan ng DOH na matatapos ang kanilang investigasyon sa Batangas City sa susunod na buwan. Kinukuhanan ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ng pahayag ang Batangas City LGU. Ganon din ang pamunuan ng planta. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo. Balitang Southern Tagalog.